Swerte, tapos na yung nakakuha. Oh.
Kaya ano daw, next year daw, pwede na siguro to.
Pwede na yun, tapos na eh. Yung unit kasi namin na isa dun, hindi pa tapos. Yung nandun.
Hmm.
Onti, pero onti na lang tapos na yun eh.
Butot na sayang.
Oh, tapos na to eh. Oh.
Tapos na yan, nilipatan na ano.
Pati yung ano, kompleto to, no?
Hmm.
Oh, nang kinis oh. Oh, kompleto na eh. Oh. Oh.
Oh, ayos to. Oh, sisilip ka na dito.
Kitang-kita mo yung entrance oh.
Ang ganda rito, no? Ang ganda mo entrance, oo.
Swerte nga. Oo, bungad. Tingnan mo dito sa taas, tol.
Kapag ano, oh. Dito ka sa labas, silipin mo ko.
Tingnan mo sa... Oo nga eh, pwede mong ihagis na lang yung pera.
Oo.
Di ba? Kapit bahay pa kita. Oh, tapos na nga to. Tapos na oh. Oh.
Oo.
Tapos na to. Tapos na to, tol. Di ba? Tapos na rin dyan, tol?
Na.
Ay, tapos na. Oh. Eh, ganito talaga yan, tol.
Oh, per exit yan.
Parang may mali, no? Parang may kulang dito. Pag ginanyan mo.
Ikaw, maganda ng ano, padlock.
Pak.
Padlock yan ito.
Oo.
Wala, lagyan mo na ng ano rito. Bawal ba yun?
Ayun si Utol, oh.
Nalagyan mo ng harang to?
Pwede. Gigrills mo. Eh, ramin ko lang gamit ni Utol. Baka ako na lang mag-welding yan, tol. Ayun, oh. Ito yung swerte, tol, oh. Oh.
Oo.
Kasi, eh, no. Entrance lang tayo.
Ayos, no? Tapos lagyan ko upuan dito, no?
Oo. Table.
Dito lang lahat mga tao.
Oo.
Sa kabila.
Entrance kasi ito eh.
Oo.
Magkakaroon ng gate dyan, oh, barrier, tas gwardiya.
Ito, kay Utol yun.
Saan dyan?
Third floor.
Oh, kapitbahay mo na.
Hmm.
Swerte ka nga. Yun nga yung gusto ko eh, nasa area mo eh. Pero ito yung pinagkaloob eh.
Ayos yan. Oo.
Pag ito yung pinagkaloob, ito yun para sa'yo.
Katabi na lang tayo.
Pag may mga gatherings, tawag-tawag, di ba?
Tawag-tawag lang.
Tol, akyat ka dito, bisita, di ba? Tapos na to eh.
Tapos na.
Yung reklamo kanina na sira, no? Dapat ayusin ko na lang to, di ba?
Wala eh. Oo, pero parang pinupulido pa, tol eh.
Huwag na silang reklamo.
Kasi may ano,
Sinakaya rin sa ano yun, engineer.
parang pinupulido pa, tol, kasi may gamit pa, oh.
Oo.
Pero ano na, pulido na eh.
Binigay na nga lang to ng sa taas eh.
Oo, totoo.
Tapos, di ba? Yung tama.
Pero iniisip ko kung saan lalagay yung aircon eh.
Aircon.
Dito talaga bubutasin. Di, ano, dito. Kaya dito. No?
Ah.
Pero okay na eh. Wala namang sira oh. Okay na.
Pinisin na lang yan, tol eh.
Parang napaganda pa ako dun sa nakakuha ko.
Ito na ba yung sa'yo?
Oo.
Finish na lang tol eh.
Finish na nga eh. Hindi, bago ko lipatan to, tiles to. Solid. Wala, tapos na. Pati pinto, ang ganda oh.
Oo. Yun, kulang na sa dalawa. Yun yung, kaya may ganyan, kinakabit yung pinto.
Jalousie lang, dalawa. Ah, inaayos. Baka kinakabit.
Oo. Isa na lang eh.
Tingnan natin sa'yo, tol.
Dalawa na lang eh.
Tingnan natin sa'yo. Alam ko doon ka sa gilid eh. Ito kasi 8, tol.
Ah.
8 to. Mag-uumpisa ang bilang doon, dito, sa kanan. Jalousie na lang pala to.
Kaya tinatawag nila to, yung ano, sobra-sobra.
Ah.
Ayun oh. Hindi mo na ano.
Oo, yung nalaglag.
Pinipinis nila.
Pero quality na, tol eh, oh. Ultimo gilid, oh.
Oo.
Oh. Hindi, pinagkaloob talaga sa atin to, tol. Di ba?
Hindi mo, ako nga eh, di ba?
Ayun yung kulang, oh. 4 na piraso.
Dapat pala yung dalawang salamin, oh.
Ito, papagandahin ko to. Itatiles ko to hanggang pader. Tatiles ko yan.
Baba mo na to. Eh, parang
Parang may ano, no? Lamat. Oh, pati pinto. Wala, ano na, pre.
sa akin, papalitan ko doorknob yun kasi isang susi lang yun, tol.
Hindi, sa akin, papalitan ko na isang buo.
Ay, saan bo?
No, yung parang nara, tol. Buo na siya. Kala ko ano na.
Yung pinto yan sa dalawa.